Abangan, kasundaluhan ng seven I D at mga Army Reservist nakiisa sa paghahanda ng mga relief goods sa pagtama ng Bagyong Nika sa Central Luzon. Kasundaluhan ng Cougar Battalion sumalang sa Sustained Warfighting Enhancement Evaluation Program sa lalawigan ng Bataan. Labing-anim na miyembro ng People's Organization sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija nagsagawa ng withdrawal of support sa mga C T Gs. Immediate action drills sa iba't ibang real-life scenarios sa pagtama ng lindol, sinagawa ng Kaugnay Division kasabay ng N S E D fourth Quarter. G A D Officers at Personnel ng seven I D nagsagawa ng Gender Sensitivity Training of Trainers twenty twenty-four sa Fort Magsaysay. Samahan natin si Kuya Kiro na sagutin ang mga frequently asked questions ng ating mga kaugnay pagdating sa physical therapy sa ating ulat pangkalusugan. Ano nga bang puno ang kayang protektahan ang mga mamamayan sa tabing baybayin ngayong madalas ang tag-ulan? Alamin sa Tuklas Kaalaman. Ang lahat ng yan tutukan mamayang alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.